Good day mga kamaster, good day mga kalapatids. So welcome po sa PigeonTalk101 with Boss Jaime Lim. And then our special guest for today's episode ay walang iba kundi si Sir Richie Alan De Leon, mga kalahi. Yan. Sir, ayan, welcome po sa Pigeon Talk
Yeah.
Welcome, Richard.
101.
Thank you.
Maraming salamat sa inyo, sa kay Bro Aaron, kay Boss Jaime. Isang malaking karangalan na mabilang dito sa podcast niyo dito sa Pigeon 101.
Yes.
Maraming salamat din for joining us.
So, thank you. Yeah.
Yes.
Balita namin sa PHA, ilang taong ka sa PHA?
Bali, pang 4 na taon ngayon.
4 years.
Kasi 2022 nung nang new member ako.
Mm.
So, yun, 2022. So, si Boss Jaime pa ang pumirma sa akin nun eh. Pero si Ninong Anson talaga una ko nilapitan. Tapos si kayo na nagano, magkano pa tayo nun eh, kung natatandaan niyo, Sir Jaime. So yun, unang sali ko, bago pa ako masali nun, na may interview pa ako sa Wingmaster. Yun nga, yung after ng pandemic nun eh. Sabi ko, magme-member ako ng PHA, baka sakaling manalo.
Mm.
So nung member ko nga ng 2022, yun, unang sali natin sa PHA, nag-overall champion tayo sa Old Bird.
Yan, nananalo ka naman sa PHA, right?
Oo.
Nananalo ka rin.
Ako nananalo. So far, parang 3 consecutive years na po nananalo.
Mm.
Nung una, yung first overall, yung pangalawa sa North. Tapos pangatlo, yung kay Janela, yung 2K.
Yeah.
Oo.
Tapos itong recently, kay Aliana, yung 2K winner din.
Kasi marami pang share, takot sumali sa PHA.
Mm.
Nako.
Napakalakas daw ng mga player doon sa PHA.
Hmm.
Tutusin, mga nananalo ngayon, mga newbie pa, mga never heard pa mga pangalan na sumasali sa PHA and they're doing very good there.
Yes, oh. Yes. Hindi naman natin masasabi na beginner's luck yung kay Sir Richie kasi consistent eh.
Yes, kasi ang PHA, very transparent eh. Pinaka-fair na I think, and pinaka-honest sa lahat ng club. So, everybody fair chance. Pero yung pang 1,000 mo, ilang minutes lang yan eh, sa PHA.
Oh, medyo
Oo.
Dikit-dikit eh.
Ilang minutes lang, talsik ka na sa malayo eh.
dikit-dikit talaga. Talagang masasabi ko talagang yung nakaka-excite kasi ang kalaban mo talagang mga big dog. Kasi nag-ano rin sa kanya si paring Kirby Chua. Sabi ko, pare, pag sa PHA ka, kumbaga ang mga kalaban mo, hindi naman kalaban, kumbaga ang mga kalaro natin dito, kumbaga puro mga Ferrari, mga talaga iba
Oo.
<laughs> Lamborghini, ah.
luxury.
Oo.
Oh, medyo talaga mabigat ang laban.
Mm.
Pero sabi ko, sige, kahit ano, tingnan natin kung may iubra yung lahi niya dan.
Ah.
So yun, medyo naging maganda na may resulta after nung unang tawid dagat natin nun sa PHA.
Aha.
Yun yung unang sali ko. Bali 2022 yun.
So, South.
South ko, yes sir.
Mm.
Oo.
Ayun, yung lahi ni Adan. Ano yung baseline ni lahi ni Adan?
Based din sa mga ibon o yung parang saan kinuha yung lahi ni Adan.
Yes, oo. Ano yung composition nun?
Yung lahi ni Adan kasi parang kinuha ko siya dahil yung meron kaming mga bangka sa isla kasi ang mother ko kasi taga Talip Island. So, ang tatay ko ang pangalan Ador, tapos yung nanay ko Anastasia. Pinag-combine lang yun, lahi ni Adan. Kami mga lahi ni Adan. Para kumbaga, yun lang yung ginamit kong loob, pero sa family talaga yun.
Mm.
Yun.
So, akala ko, some breeder eh.
Yes, oo. Akala ko yun yung, kumbaga yun yung nakilalang linyada na hawak mo, yung lahi.
Ano lang siya, kumbaga sa family lang talaga yun.
Okay. So ano yung mga baseline na hawak mo? Mga linyada na hawak mo?
Bali, ano muna, no, way back 2020, 2004 kasi ako nagsimulang mag-ibon.
Okay.
So,
2004.
opo, 2000.
Saan ka naglalaro dito?
Sa club pa ni paring Reggie Cruz sa Rizal, Rizal Speed Pigeon Club, RSPC, 2004.
Okay. As
Yun yung una kong sinalihan na club.
so meron palang club si Sir Reggie before.
Oh, before 2004.
Okay.
So, doon ako nag-start. So, unang sali ko sa kanila, newbie pa lang ako. Ang ibon ko pa noon, meron konsehal sa Taytay na ang ibon daw ay galing sa PHA member. Tapos bumili na lang ako pero hindi ko naman na ano, nakahuli ko ng ano ng may sensor ng time na yon na nakalapate. Nung tiningnan ko KLPR. So sabi ko, ano yata to ah, Malaysia. Akala ko Kuala Lumpur.
Okay. Sa Taiwan.
Yung pala, Taiwan pala.
Oh, Taiwan.
So yun yung mga una kong nahawakan na ibon.
Oh,
Tapos nag-anak naman ng champion yung KLPR na yan ng lap champion ng Naga 2004. Unang sali ko doon, nag-lap winner ako. So sabi ko, parang ang dali pala ng karera, newbie pa lang ako.
oo.
Kaya noong 2005, ganun pa rin, pero hindi ako nagsusuperset, umuwi naman yung ibon. Sabi ko, baka may kulang pa.
Nag-finisher.
Tapos napakahirap.
Ah.
May mga istorya ko yan, napakahirap ng karera nung araw dahil wala pang social media, tapos parang bihira ka makausap ng mga veteran pagdating sa kalapati.
Saka ang hirap kumuha pa ng ibon kasi yung mag-import na ibon wala pa.
Yes, ang hirap.
Konti pa lang ang ano.
Konti, bukod sa konti, parang syempre wala pang connection sa mga katulad ni Sir Jaime na hindi pa, kumbaga hindi pa siya expose sa, kasi ngayon social media, pwede ka na mag-acquire pagdating sa mga bloodline.
Yeah.
Noon talagang hirap na hirap kami, wala pa rin sa tindahan ng mga produkto ng kalapati.
Yes, oo.
So halos ginagamit doon sa pangapuro pang manok. So talagang nag-ano lang kami, na nag-eksperimento lang ako noon. Kaya parang medyo kulang-kulang pa yung resulta ko. Pero after 2 years, 2006, nag-first overall champion ako sa club ni Reggie. Unang-unang overall champion ko ng South.
At ano pangalan ng club ni Reggie?
RSPC, Rizal Sprint Pigeon Club.
Okay.
So, Rizal Sprint.
Bali,
So, ibig sabihin medyo sprinter lang.
sprint lang talaga. Actually, talagang sprint race lang talaga ang Rizal. Dahil dapat hanggang Matnog lang po kami.
Up to what kilometers?
Oo.
Eh kaso, nung time na yun, wala naman talagang track ang RSPC. Nakiki, ano lang kami sa PFC ng time na yun.
Ah, so naglo-load lang sila, nakikisa.
Nakikisakay lang kami. So, yung lipad ng ibon namin, kasabay ng ano, mga ibon ng PFC.
Hmm, okay. So, hanggang ano lang kayo, hanggang Matnog lang ang final lap nyo.
So, yun. Nagkalbayog kami noon.
Ah, nagkalbayog na rin kayo.
Nagkalbayog kami.
Okay.
Mahaba na.
Hmm, malayo na rin.
Malayo na.
Tapos, ang hirap, mahirap, basta mahirap yung time na magpauwi ng Calbayog. Di ba?
Oo.
Tapos, paano pa kaya yung Tacloban?
Yes, oo.
So, hanggang Calbayog lang kami noon. So, yun.
Pero kasi 'di ba yung dati, iba pa rin yung weather natin dati compare ngayon. Ngayon talaga pahirapan talaga eh.
Ang hirap ngayon eh. Sa halo-halo yung ano eh, yung ano, weather, yung mga, kumbaga, yung obstacle, yung parang kung sa
Oh, iba-iba. Saka yung way back 2000, wala pang mga lambat nun eh.
wala pa, wala.
<laughs> Wala pa eh. Kaya talagang matitest mo talaga yung line mo kung talaga uuwi at uuwi.
Ayun.
Ayun.
Tapos yun, after na mag-overall ako noon, sabi ko parang, ang naging ano ko noon, ang naging mindset ko noon, parang kailangan maging consistent ako.
Ah,
So, may mga tropa kami niyan sa Taytay, sina Andy Cheng, pero taga Pasig si Andy Cheng. Tapos sina Ochoa, naging tropa yan. Hanggang sa nakaibigan ko sina Paring Egay, Konsyal, noong 2010 na, medyo fast forward yun. So, before yun, nung kaibigan ko pa sina Andy Cheng, doon kami naka-acquire ng ibon kay Robert Yang. Yun yung mga ginagamit ko ngayon sa Mount C.
okay. Ah,
Nagkasabay-sabay pa kami ni Paring Egay sa Mount C 2010.
yes. Oh.
So, ako, 2000, walang winner. Unang sali ko ng Mount C noon eh.
Ah,
Tapos si Paring Egay, meron siyang dalawang finisher.
mm.
Yun yung ako ang nag-buyback.
Ah, ikaw nag-bike.
Ako yung nag-buyback.
Active pa yung one, yung club ni Reggie.
And wala na po. After na mag-overall ako, nagsara na din.
Nagsara. Ikaw pala may kasalanan.
Hindi naman.
<laughs> Ikaw pala may kasalanan.
Hindi naman.
Nagsarado si Sir Reggie. Ah.
Anyway, yun nga, parang ano, medyo, kasi napaka ano eh, after nung nag-overall nga ako ng 2006, yung sa PBB,
Si Bubu.
Ah, PPDC.
K, PPBC,
Ah,
Ah, PPD.
nag-overall champion din ako dyan first sa 2000, yung 2011 naman.
Ah, yes, ah.
First season natin ng MacArthur. Tama po ba kung di ako nagkakamali?
Mm.
First season ng MacArthur National 2011, mga ganun.
hindi ko na maalala.
Ah.
Kasi yung ibon na nag-overall champion ka sa PBBC, kinarga ko ng ano, ng MacArthur, hindi na siya umuwi.
Mm. Mm.
Oh, yun.
Ayun yun yung time na yun, ako naman lagi host din nun eh. Kapag awardee.
Oh, sa East.
<laughs> Sa Pasig.
Kaya yung Bubu.
Oo, tayo. Kasi tawagin nga ako host ng bayan kahit anong clubs minsan na na-invite ako, ako nag-host talaga.
<laughs>
Hindi kasi magaling ka naman host pa kahit dun sa Mount C, di ba? Pag kasi sa Mount C, 2011, 2012, 2013, tatlong sunod-sunod na pumasok ako sa top 10 overall.
Yes, sa top 10.
5th, 7, saka yung last yung 10.
Mm.
Ano